Hello, magluluto po tayo ngayon ng kamuting kahoy. Ayan, ang ating kamuting kahoy. Babalatan na po natin yan. Ayan, balatan po natin pa isa-isa. Kaya nga lang po yung aking kamuting kahoy ay parang manipis yung balat niya, kaya hindi tayo makapagbalat ng derdiretso. Ayan, isa-isahin po natin yan. Ayan na. Yan po pagbabalat niya sana, kung makapal po yung balat niya, yan po ay madaling matanggal. Kaso nga lang itong aking kamuting kahoy ay dikit sa balat. Ayan. Okay. Yan ay aayusin natin ang uh, pagbabalat at baka naman po may sumamang balat dyan sa ating niluluto. Ayan po ay magaspang. Katapos po natin balatan yan, siyempre po yan ay huhugasan natin. Ayan. Putulin po natin yung magkabilang dulong yan para po yan ay hindi na mapasama. Yung matutulis na yan. Ayan na. Balatan po natin yan at pagkatapos natin balatan yan ay huhugasan po natin yan ng mabuti. Ayan. Okay. At yan ay tiyaga-tiyaga lang po talagang pagbabalat niyan. Gaya niyang manipis ang balat. Ayan po ay mahirap balatan. Yung iba naman pong kamuting kahoy ay mas madaling balatan yan. Yung pong medyo hindi dikit ang balat dyan sa laman. Ayan po. Ayan, tiyaga-tiyagain lang po natin ang pagbabalat niyan. Para yan po ay ating kudkurin na mamaya. Ayan, sa ating kadkara na yan. Ayan na. Huhugasan na po natin yan. Okay, hugasan po natin ng mabuti yan. At uh, yan po ay medyo narumihan sa ating pagbabalat. Ayan. Pag yan po ay nahugasan natin, yan ay kukudkur, kak, uh, yayadyarin na natin dyan sa ating stainless na yadyaran. Ayan po ang uh, paghuhugas ng pagluluto ng ating kamuting kahoy. Ayan po, masarap po yan. Ganyan po ang uh, ginagawa natin sa probinsya. Ayan, pag tayo nagluluto ng uh, ating kamuting kahoy, masarap po ang style ng aking gagawin dito. Para pong style pagkakalamay. Ayan na, yadyarin na po natin yan isa-isa. Ayan na, kinudkod na. Ayan pong aking stainless na yan ay talagang napakakapal po niyan. At yan ay yung pong ginawa ko niyan ay yung pong tira ng ano, ng siding ng ano, ng owner. Ayan po, kaya po yan ay makapal ay talaga ng Iyan po ay dingding ng, dingding ng owner. Ayan. Napakatagal na po niyan ng ating yadyara na yan. Siguro po ay mga twenty years na po yan. Kaya yan po ay itinatago natin. Pagka may nanghihiram po niyan ay agad natin na pinapasauli kasi mahirap na po maghanap ng ganyang sinaunang stainless. Ayan na po, nakadkad na po natin at maganda po ang aking yadyara na yan kasi po yan ay pinong-pino po ang lumalabas dyan. Ayan. Nakaw. Baka nadali po ang kamay niyan ay medyo matalas din yan. Ayan na. Yadyarin natin yan. Okay. At yan po ay nakadkad na natin, nayadyad na natin. Ngayon po ay patitigisin natin po yan dyan. Kasi po kailangan pong maalis natin yung kanyang katas. Ayan. May katas po yan kasi. Ayan na. Pag yan po ay napatulo na natin dyan, ayan po ay titimplahan naman natin po ng asukal. Ayan. Magpapakulo po tayo ng gata ng niyog. At lalagyan po natin ng asukal hanggang siya po ay kumunat. Ayan na, sairin po natin yung mga nakadikit-dikit na yan sa tabi. Okay. At yan ay pag napatulo natin ay okay na yan. Medyo pipisa-pisain po natin yan dyan para yung katas ay lumabas. Ayan. Sairin po natin yan at sayang naman yan. Ayan na. Patutuluin na natin yan. Ayan. Pinipiga-piga ko lang po yan ng uh, hindi masyado namang ano. Kasi pag piniga, piniga mo yan, magiging dry. Ayan. Kailangan po ay medyo basa-basa pa rin talaga dyan ang ating niyadyad na kamuting kahoy. Ayan, ayan po ay ano, tutulo dyan sa kaserola. Ayan. Pisa-pisain lang po natin ng ganyan para po tumagas yung kanyang uh, tubig. Ayan na. Okay. At ngayon po ay maglalagay na po tayo ng ano, ng yung pong dahon ng saging. Dadarangin po natin yan. At para naman po makunat. Pagka hindi po natin dinarang kasi yan, yan ay may pagkalutong na pupunit po. Kaya kailangan dinadarang po natin yan. Yan po yung gagamitin nating uh, sapin sa ating paglalagyan kapag po ay luto na. Ayan. Napakaganda ng kulay ng dahon ng saging natin. At hindi po masyadong magulang ang ating kinuha para po may kunat yan. Napakabango po ng dahon ng saging na yun pag nilalagyan po natin ng kahit anong pagkain. Ayan. Lalo na po yung ano, yung magbubugong po kayo ng kanin, magbabaon kayo ng kanin, diyan po ninyo ibabalot. Napakasarap kumain.
Ayan, masarap kumain sa dahon ng saging. Ayan na, yan po yung matapos na nating laibin, kung sa Tagalog man, darangin. Ayan, para yan po ay kumunat. Kaya po ng paggagawa ng suman ng kamuting kahoy, dyan din po yan binabalot. Ayan, okay na po yan. At yan ay pakadarang natin, yan naman po ay pupunasan pa natin. Ayan. Sukat po natin dyan sa ano, mamaya. Yan, punasan po muna natin yan para sa ganun po ay medyo malinis naman yung ating paglalagyan ng ating niluto. Ayan na. Okay. At yan ay pag napunasan, isusukat natin doon sa ating lagayan. Ayan, sa kabila naman. Punasan din po natin yung kabila. Ayan na. Ayan, hanggang po matapos natin punasan yan. At yan ay pupunit-punitin natin mamaya. Hindi, kukuha lang po tayo nung ano, nung kasi laki po nung paglalagyan natin. Yan naman pong dahon na yan ay medyo sobra-sobra yan. Ayan na. Ayos na. Kukuha po tayo ng lagayan kung saan po natin mailagay. Okay. Gupitin po natin yung mga dulo niyan. Ayan. Para po matanggal po yung mga ano, yung mga tabi-tabi na yan, saka yung pong makapal na yan. Okay, gupitin natin yan. Kukuha lang po tayo ng tamang, tamang sukat dyan. Ayan na. At gugupitin din po natin yung paikot ang ating dahon ng saging na yan. Okay. Ayan. Ngayon po ay mag-ano tayo niyan. Pagkatapos niya, magluluto na po tayo ng ating kasaba. Napakasarap po ng ating gagawing kasaba. Napakasimple lang po ng sahog. Tatlong sahog lang po yan. Gata ng nyug po at sugar at saka yung ating star margarine. Ayan, magpainit na po tayo ng ating kawali. Ayan na ang ating pagtatakaan. Okay. Ay, ayan na yung ating ano. Tingnan nyo po yung katas niyan. Tumulo po yan ay tinatanggal ko para sa ganun eh hindi talagang basang-basa. Sa medyo ano raw po yan, sabi ng matatanda, kailangan talaga tinatanggal yan. Ayan, ang ating kuwang yan, yung katas ng kinadkad natin yan.
Ayan, lagyan natin ng apoy. At magpainit na po tayo ng gata ng niyog. Diyan po natin yan hahaluin sa gata ng niyog. Okay. Ayan, pag mainit na po yan, nilagay na po natin yung ating gata ng niyog na yan. Ayan, yan po ay dalawang buong malaki lang po ang ginamit natin dyan. At maglalagay po tayo dyan ng sugar. Ayan na, ilagay na po natin yan. Solid na gata po yan. Ayan na yung ating sugar. Ayan po, ay one fourth na sugar yan. Ating ilagay dyan. Kasi kakanti naman po yung ating gagawin. Ayan. So, subukan lang po natin na gumawa ng merienda. At pagka yan po ay natunaw na po yung asukar dyan, ilalagay na po natin yung ating kamuting kahoy na niyadyad dyan sa gata ng niyog na yan. Ayan, haluin lang po natin para yung pong sugar ay matunaw. Ayan na. Hinalo-halo na. Hanggang sa medyo pag malapot-lapot na po yan at mainit na, ilalagay na rin po natin dyan yung ating kinadkad na ano na itong ating kamuting kahoy. Ayan. Okay. At isusunod na po natin yan. Yung ating kinadkad na kamuting kahoy na yan. Ayan na. Malapit na po natin ilagay yan. Yan po ay napakahirap haluin pagka yan ay maluluto na. Pag malapit na pong maluto yung ating kamuting kahoy. Ayan na po yung ating gata at sugar. Ayan. Okay, ilalagay na po natin yan. Yung ating kasaba. Ayan. Kulang pa. Ayan na. Kakunti naman po yan. Pangmerienda lang po namin ngayong hapon yan. Okay, haluin po natin yan. Ayan na. At yan po mamaya ay bala, makunat na pong haluin mamaya yan. Kaya po mamaya tayo, maglalagay po tayo dyan ng star margarine. Ayan. Okay. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa lumapot. Ayan. Maganda po kasi ang ating pinaglulutuan, yung po ay hindi po yan didikit dyan kahit uh, medyo luto na siya. Ayan. Ngayon po ay maglalagay tayo dyan ng star margarine sa ating po kamuting kahoy na yan. Ayan, lagyan po natin. Talaga pong napakasarap niyan. Lalo pag may lagay na kamuting kahoy. Ayan na.
Eh, matutunaw naman po yan dyan. Madali pong matunaw yan dyan. Malusaw ang ating star margarine, margarine na yan. Nauutal na po si Kuya Nelson. Ayan. At pag yan eh natunaw na dyan, mas madali pong haluin yan. O, kita nyo po, napakabango po yan. Kung naamoy nyo po. Wow, para pong sa umpisa ay nilupak. Ayan, parang nilupak na kamuting kahoy. Napakadulas guys. Oh, napakadulas mga idol. Dapat yan ay dalawang sandok ang gagamitin natin dyan sa paghahalo niyan. Para po yung mga panimpla, yung star margarine na yan, sumuot po sa kailalim-ilaliman. Ayan na. Okay, malapit na pong maluto yan. Yung ating kasaba. Ayan, kukuha po tayo ng isang ano, sandok na panghalo. Kasi mahirap nga pong haluin. Ayan, ayan. Pinipicturean pa. Nagpicture-picture pa ng pang reels. Ayan. Halo at baka masunog. Ay nako. Bitawan mo na ang cellphone sa kabilang kamay. Da, at kumuha ka ng isang panghalo dyan. Ayan na. Talaga namang maganda na po ang kulay ng ating kasaba na ginagawa. Ayan. Umpisahan po natin uli yan. Yan po kahit hindi natin mahalo ng kaunti, hindi naman po yan masusunog. Kasi hindi nga po dumidikit yung ating lutuan dyan. Ayan, yan po na sti, uh, yan. Non-stick po yung ating kawali na yan. Yan, pinaglulutuan po natin yan. Kaya dapat po eh, hindi ko po ginagamit dyan yung mga stainless na panghalo. Kasi nga po magagasgas yan pag ang ginamit natin ay yung stainless. Okay, luto na ang ating kasaba. Lagyan po natin yung dahon na yun ng ano, star margarine para po yan ay hindi rin dumikit dyan sa dahon. Ayan, yan po pampalasa rin naman dyan sa ilalim ng dahon na yan. Okay. Ayan, napakarami ng inilagay natin dyan para po magkalasa rin po yung kanyang likod. Yung kabila ng ating kasaba na ilalagay dyan. Ayan na. Ipahid-pahid natin dyan. Okay, tama na yan. Napakarami na. Ayan na. Yan po yung ating, naka-prepare na po yung ating pagsasalinan yan. Wow. Makunat na po yan, mga idol, yung ating yan. Yan. Dapat ang mangyari ay ganyan kakulay din sa, lik sa likod ng ating anong yan, sa kabila.
Kita nyo po guys, oh, talaga namang dumidikit sa ating sandok. Okay. At yan po ay sa ilang sandali po ay ating ilalagay na rin po sa ating takaan dyan. Ayan. Pwede na yan. Okay. Pwede na. Ayan po ay isalin natin dyan sa ating dahon ng saging na kinuha. Ayan. Napakabango po nyo, no? Napakaganda po talaga, oh. Masarap po talaga yan. Ayan. Ilapad-lapad lang po natin yan dyan. Piratin po natin dyan. Medyo makapal. Oh, ay maglalagay pa ng dahon ng saging. Nalalagyan po natin ng star margarine at yan ang iaano natin dyan sa ibabaw. Papahid natin dyan. Ayan na. Ipinahid na po natin yan dyan. Kasi para po yan ay may kintab ang dating. Sayang po ay pangpasarap din yan. Ayan. Okay na po yan. Finish na po yan. Luto na. At tayo ay magmemeryenda na. Ayos. Napakaganda po ng kulay. Ayan. Laparin natin at medyo makapal po yan. I, ah, ano. Yan. Palapad-laparin po natin yan. Yan. Para hindi mo po masyado makapal. Ayan. Okay na po yan. Napakaganda po ng pagkakaluto natin yan. Ayan na. Pinalapad na. Okay. Finish na po ang ating kasaba. Ayan. Luto na po yan. Pwede na po tayong magmerienda ng ating nilutong kasaba. Ayan po. Kita nyo po, talagang buong buo po yan. Napakakunat dyan. Ayan, ang ating kasaba. Yan po ay pwede na pong hiwain yan. Yung ating yan. Ayan. Napakabango mga idol ng ating ginawang merienda. At napakaganda ng kulay. Okay. Luto na po yan at yan ay tamang-tama na.